Nagluto nga pala ako dito sa aming bahay kubo guys na adobong paa ng manok. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya umaga pa lang ay nanguha na ako dito sa bukid ng siling pula. Kasi ito yung magbibigay anghang sa lulutuin nating adobo mamaya. Mga ligaw na sili nga pala to dito sa bukid at kusa lang tong tumutubo sila dito. Pero minsan nasasayang lang din yung mga bunga kasi palaging kinakain ng mga ibon. At yan na pala lahat ang nakuha ko kaya sakto na yan at bumalik na rin tayo dun sa aming bahay kubo. At dito lang pala to banda sa may tubod yung palaging iniigiban ko ng tubig. Medyo malayo nga pala to kunti sa bahay kubo namin ni tatay. Pero dahil nga sanay na kami ay nagiging malapit na lang. Kaya pagdating ko dito sa aming bahay kubo ay ginagawa pa rin ni tatay yung gagamitin naming pangdingding. Kaya habang nagtatrabaho si tatay ay lilinisan din natin tong nabili nating paa ng manok. Nabili ko nga pala to sa halaga ng 100. Dahil nga hindi pa to nalinisan at kailangan patanggalin ang kuko kaya tayo na lang yung magtanggal. Pero bago natin linisan ay gamitin muna natin tong upuan na na-order natin sa Shopee. Dahil nga nauuso yung mga ganitong upuan kaya nakiuso na rin tayo. Maganda din pala ang upuan na to, bagay na bagay talaga dito sa bukid. Lalo na pag gwapo pa yung nakaupo. At maraming salamat palagi sa suporta nyo guys kasi umabot na tayo ng 200,000 dito sa Facebook. At maraming salamat din palagi sa mga positibong comment nyo. Hindi ko man nare-replyan lahat ng comment nyo pero nababasa ko lahat yan. Hindi ko talaga akalain na aabot tayo sa ganito kasi ang alam ko lang ini-enjoy ko lang yung sarili ko sa paggawa ng mga simpleng content. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to guys, papalo naman ako ng page para sa gagawin pa natin ng mga simpleng content katulad ng content na to. Alam ko konti pa man tayo ngayon pero balang araw dadami din tayo. Wag lang talaga tayong mainip, ipagpatuloy lang kung ano yung nasimulan natin at wag lang talaga tayong mawalan ng pag-asa. Kaya ilang minuto lang ay natapos na rin natin malinisan ang paa ng manok. Kaya pakukuluan lang din muna natin to saglit para lumambot. Pakukuluan lang natin na nasa mga 10 minutes. Kaya habang pakukuluan natin ay maglagay lang din tayo ng 2 pirasong bawang. Maganda sana yun kung luya yung gagamitin kaso lang wala tayo kaya ito na lang bawang. Kaya after 15 minutes sa pagpapakulo ay ganito na yung naging hitsura niya kaya hanguin na rin natin. Palalamigin pa kasi natin yan bago natin ulit lutuin. Kaya pagkatapos sinalin na rin natin dito sa malalim na plato para mas mabilis siyang lumamig. Katulad ng jowa mong mabilis lumamig. Kaya habang pinapalamig natin ay maghiwa na rin tayo ng bawang at sibuyas. Hindi talaga makumpleto ang luto natin kapag walang mga ingredients. Importante talaga na mayroong magpapabango at magpapasarap sa niluto natin. Kahit anong klase pa ng luto ng karne basta adobo yung pag-uusapan, hindi talaga mawala yung bawang at ang sibuyas. Kaya pagkatapos kong naghiwa ay hinanap ko yung mantika, nakalimutan ko palang madala. Kaya sinubukan ko na lang magisa ng ilang pirasong paa ng manok. Malay natin maglabas to ng mantika. Kaso lang ganito yung nagiging resulta, dumikit yung balat ng paa ng manok dito sa kawali. Kaya ang ginawa ko na lang, naglagay na lang ako ng kunting toyo kasi dito ko gigisahin ang bawang at sibuyas. Ganon talaga sa buhay na hindi mo namamalayan na meron ka na palang bagay na nakakalimutan. Sign na siguro to ng maturity ko na hindi ko namamalayan na tumatanda na pala ako.
Sabi kasi ng lola at lolo ko, basta matanda na daw yung tao, makalimutin na. Kaya maganda din naman yung resulta sa paggisa natin sa bawang at sibuyas. Kaya pagkatapos natin ginisa, inilagay na rin natin yung paa ng manok. Kaya pagkatapos minikos-mikos lang din ni insan yan. Kaya paiinitin lang din muna natin saglit, pagkatapos maglagay na tayo ng mga pampalasa. Nilagay ko lang ulit yung sobrang toyo, pagkatapos naglagay ako ng Magic Sarap, pagkatapos naglagay din ako ng pamintang durog. At pagkatapos imikos-mikos na naman natin ulit saglit para maghalo ang mga nilagay nating mga pampalasa. Kaya pagkatapos nilagay na rin natin tong oyster soy sauce kasi isa din to sa magpapasarap at magpapatamis sa niluto nating adobong paa ng manok. Kaya pagkatapos sunod na rin natin ilagay yung nabili nating Sprite kanina kasi yan yung gagamitin natin sa pagpapakulo sa niluto nating adobong paa ng manok. Dahil pakukuluan pa natin yan na nasa mga 45 minutes. Kaya after 20 minutes na pagpapakulo ay halo-haloin lang din muna natin saglit para maging pantay yung pagkaluto niya. Kaya after 45 minutes na pagpapakulo ay natuyo na rin yung Sprite na nilagay natin kanina. Masarap kasi talaga yung adobo na pinatuyo sa Sprite kasi medyo matamis yung lasa niya. Kaya pagkatapos nilagay na rin natin yung mga sili na nakuha natin kanina. Masarap din talaga yung adobo na medyo maanghang para hindi naman nakakaumay kapag kainin. Kaya nung okay na, hinango na rin natin. Kaya habang pinapalamig natin ay magkuha rin tayo ng dahon ng saging. Kasi mas masarap ang kainan kapag nilalatag yung pagkain sa dahon ng saging. Kaya mukbang malala na naman kami nito ni tatay.
Guys.
Kaya tara guys at sabayan nyo kaming kumain.
Kain tayo guys. Kuha naman ulam guys oh. Paa ng manok guys, Adidas ba? Sobrang lambot na. May ay. Lami. Masarap pa rin kahit walang mantika. Tapos merong ano, merong kunting anghang. Sarap guys.
Sige, alas 12. Alas 12, ilos na alas 12.